Naiyak ikaw ni Mama Jing mo kagabi.
Ang lalim ng pusod o ano.
<laughs>
Kuripot daw, Ethan, pag ganyan. Kuripot daw pag malalim ang puso, Ethan. Kuripot daw.
Dito natatakot. Ang dilim na dyan naglalakad.
Hindi naman yan tatakot at naandyan lang ang bahay niyan. Apo baga namin yan. Apo ni Ate Jen, di apo din namin. Kay kapatid ni Ate Jen si ano, si John.
Yun.
Oh, kita mo, alam niya. Si mama mo kapatid ni John.
Maalaga din palang ito.
Ay, oo, mahal niya si Mama Jing. Kaya nga inututan niyan kahapon.
Ang buhok ko, turungkag.
Opo, papagupit nga po eh.
Basa pati mama, pamawisan yan. Oh, perming pawis. Mapresko ang katawan.
Ay, pawisin.
Ulo naman po. Ulo naman po.
Oh, dito naman.
Saan po?
Dito, be.
Head?
Yes. Dito naman.
Ba, ano pong ginawa ni Lola Inday?
Huwag sa matabi, ha.
Apo, ano po?
Dito ka sa may kay Mama Ingay para... Doon ikaw sa may kay Mama Ingay para na...
Hindi ko po kasi kaya eh, dahil
Hindi, pa, dito ka o kasi ano, oh, hindi kita makikita sa video. Yan, may kapalit ito. Ano naman kayang kapalit nito, bebe? Ano kapalit nito, be? Kain sa Kapampangan?
ayoko po.
Saan? Ay, doon na lang sa ano, kay ano, din sa lugawan ni ano, sa kainan ni ano.
Marunong din pala si Ivan.
Sino yun? Bebe? Sa kainan nino yun?
Nayan, kawawa naman si Ekar na wala kakaunon.
Ha?
Hindi ko po alam.
Nagbaba,
Ah, kainan ni Ludan? Sino yun?
nagugutom na.
Duhay?
Ha? Ni Duday?
Ayan, ito
Ah, gusto mo sa kainan ni Duday, kain tayo doon bukas.
Malayo naman po.
Malapit, may sasakyan tayo.
Dito na, natakot na nag-aano.
Sino ang pambansang lola?
Lola Inday! Ay, hindi pala siya. Hindi na siya.
Ang pambansang ibon?
Eagle.
Yung tinuro ni Mama Jane.
Ay, langaw.
Langaw. It's a prank. Prank lang yun.
Saan po naman, Mama Jane?
Sa ulo, sa buhok pa. Sa buhok. Yan. Eh, ganon ba imamassage mo? Ganon, oh. Yan.
Gamit po ako nito.
Yes.
Di si John dito nahiga sa katabi mo.
Gaganon mo, be. Oh, ganon. Sasabunutan mo. Hihilahin mo, be.
Ha?
Hindi. Doon sa kabilang kwarto. Ganon, be. Yan. Yan. Ganyan ang paghilot. Yan. Mm.
Nauubos na yun. Ano. Huwag mo sa buhok.
<laughs>
Mabaho yun ang buhok.
Hindi naman kamo maligo si Mama Jane. Hindi, dito lang be yung ano, dito mo ipapahid sa ulo. Tapos yung buhok lang yung sasabunutan mo. Yan. Para nawawala ang sakit.
<laughs>
Mm.
Nabunot yung buhok.
Hindi. Masahe yun. Hanggang dito, be. O, hilahin mo dito.
Naalaga pa si Ethan.
Uy! Alam na niya ang apelyido, ang pangalan mo! First time!
Sino yan?
Si Ethan.
Si Ethan nga.
Oh, yeah, very first time mo mama sinabi sa eh, ang sarap, be. Ay, ang sarap naman nang namamasadya ang buhok.
Wait lang po.
Yan, sarap. Grabe. Tama na, be, at baka maubos.
Kawawa mo na si ano, gutom yun.
Naroon, tingnan mo, nagkakaon.
Wala na nakakaon.
Nagkakaon siya. Nagkakain niya.
Wala mang pagkaon na doon.
Tingnan mo, nagkakain. Nagkakain.
Naroon nga.
Nakain ba ga? Ikaw, Ben, di ka na nagtae? Ha? Hindi ikaw nagtae? Ako lang ay, baka doon sa strawberry, be.
Hindi po. Bakit po?
Ha? Baka sa strawberry.
Bakit? Sabi ko nga po hindi.
Akala ko pa naman papasok ka ngayong umaga, kaya hinayaan kitang matulog. Hindi ka rin naman pala pumasok, be.
Di na masindihan doon ano, di na nakikita.
Ha? Sino ito, Mama? Sino yan?
Ethan.
Ay, very good si Mama Ingay. Kilala ka na pala ni Mama Ingay.
Opo.
Ano? Ethan daw.
Anong grade ka na, Nonoy?
Ah, anong grade na?
Grade 1 po.
Ah, grade 1 pa lang.
Opo.
Bakit makala mo high school?
Na.
Akala mo high school na si Ethan?
Hmm.
Oh, akala niya ba high school ka na?
<laughs>
Sabi ni Lola Bining, matalino ka raw. Dito, be, oh, sa ganyan. Sa ganyan.
Opo.
Yan. Tinuturuan ko ni Mama Jing mag-massage. Para ano. Oh, tapos papunta doon sa may buhok. Ang init ko, ma, oh. Yan, sarap. Tapos, be, ganun, be, ganun, be, ganun, oh, ganunin mo, ganun.
Ang dilim na sa itaas.
Yan. Yan, sarap. Ay, may tagamasahe na Papa Jun sa atin. Galing. Oh, yeah, very good na maigi. Kung be, masarap yung pagkain sa ano, Kenny Rogers kaysa sa Jollibee.
Opo. Opo.
Hindi yata tayo nag-Jollibee, ano?
Nag-Jollibee po tayo bago nung pinakaunang araw na dito.
Ah, oo, dun sa ano.
Kita na lang ang magdirig didi.
Oo, Mama, kita na lang.
Diri na si John.
Dere na. Kay dun si John sa kabilang kwarto. Ha? Ay, ang sarap, ang init na. Ang sabunutan mo dito, be, oh, yung buhok. Yan.
Wait lang pa, mama.
Pati bunganga ni Ethan, kaganyan na.
<laughs>
<laughs> Pinapanood ka ni Lola Ingay, Ethan. Ya, ang sarap. Ya, grabe. Ay,
Pwede ko lang po kagatin itong buhok mo. Kagatin ko po.
wag mo naman kagatin. Aswang ka ba?
Para tatlo na.
Di ka man aswang. Yan, sarap. Gaganyanin mo rin si Papa John mo, ha?
Gusto niyo po ganito?
Pagdating mo, Ethan, nakain ka pa.
Oo. Masahe yan, be.
Opo.
Bilog nga, Mama. Mayat maya ang kain niyan.
Opo.
Ang dami. Naghihibi siya kagabi. Nag-iiyak siya. Kay sabi ko, di na pakakaunon. Sabi niya, gutom pa ako. Di mo narinig?
<laughs>
Ha? Tawa ng tawa nga si Mama Bining. Tawa ng tawa si Lola Bining. Sabi ni Lola Bining, mahal na mahal mo pala yan si Ethan. Kasi kung anong gusto, binibigay mo. Siyempre naman.
Naiwanan baga kayo
Hindi pa.
namin. Naiwan kayo doon sa bahay, nagbaba kayo ni mama mo.
Hindi pa.
Di po kami naiwan.
Hindi naman pala na ano, hindi naman pala na play. Ay, ambot man ini.